Hi guys! So may napanood ako. Ang dami ko napapanood na parang ano, ah, napapag-initan si Diwata na kesyo nagbago na daw, na hindi na daw ganun kabait, na naglumaki na daw ang ulo dahil um, pag daw mga, mga mayayaman yung nagpupunta at nag-a-approach sa kanya, ay binibigyan daw talaga niya ng ano, ng atensyon at oras. Samantalang pagka yung mga tao doon na pumila ng pagkahaba-habang pila, ay hindi daw mapagbigyan ni Diwata ng kahit isang picture man lang, kahit nandun na nga daw na i-click na lang daw niya yung camera ay hindi pa daw nag- magawa at talagang iiwasan pa ni Diwata. So magre-react lang tayo doon guys. Ano, ito naman ay pansarili ko lang na reaksyon. Ewan ko. Uh, tayo naman ay may mga sarili-sariling uh, opinion. So ang reaction ko naman dyan, nakikita ko naman sa mga videos na, na, na pag nag-scroll ako sa Facebook na ang dami-dami dami talagang tao na nagpupunta doon sa paresan na yun. May napanood akong isang video na sabi nga, <clears throat> uh, bigyan naman daw siya ng time si Diwata. Binibigyan naman daw siya ng time para makapagtrabaho. Dahil alam niyo yun, nakikita ko rin yung mga videos niya na bigla na lang mayayakap sa kanya, na bigla na lang lalapit ng walang paalam, na ganyan. Talagang makikita mo talaga yung mukha niya ay talagang uh, nakasimangot na. Dahil ikaw ba naman yung ang dami-daming tao doon, tapos ang init-init sa Pilipinas, parang hindi na siya makagalaw. Hindi na siya makagalaw, hindi na siya makatrabaho, hindi na siya makapagtinda ng maayos. Dahil alam niyo yun, na ang purpose ng iba na kaya doon nagpu-, kaya nagpupunta doon is para lang may mai-vlog. Dahil alam nila na sikat si Diwata. At alam nila na pag uh, nagkaroon sila ng video or picture ni Diwata ay talagang magba-viral yan. So para sa mga maliliit na content creator, aminin man natin o hindi, kaya kayo pumipila dyan ng pagkahaba-haba ay para lang kayo ay magkaroon ng content about kay Diwata. Kaya ganun ang ginagawa, ganun ang ginagawa ng iba. Pumipila ng pagkahaba-haba, nagpapakabalo ng pagkahaba-haba kahit hindi naman ganun kasarap daw yung, yung pares. At masarap pa yung pares ko na niluluto. Ay talagang ay, pipila at pipila dahil nga ano, dahil nga para nga magkaroon ng ano, videos or picture ni Diwata. So itong si Diwata, sa sobrang dami na ng tao doon, ayaw na niya, kumbaga parang napapagod na siya. Kahit naman siguro doon sa mga, kahit naman sigurong tao ang pumunta doon, kahit mayaman man o hindi, ay talagang yung pagod niya at yung pressure ay nararamdaman niya. Kaya lang, real talk tayo, pag ang dumating doon ay mayaman at may pera at willing magbigay kay Diwata ng napakalaking halaga, like, like for example, si Rosmar, nagbigay ng milyon. Milyon at saka bahay. Bahay ba? Kung hindi ako nagkakamali.
Kahit ako, kahit ako'y pagod, kahit ako'y pagod at parang ano, pressure na ako sa dami ng tao, sa dami ng trabaho ko, pagbibigyan ko talaga yun. Totoo yun, guys, na pagka may ganong halaga ang ibinibigay sa'yo ng isang tao, syempre bigyan mo ng special treatment kasi gumastos sila eh. Sila yung mga content creator na may puhunan. Kaya nga natandaan nyo ba yun na si Andrea Brillantes? Binigyan ni Whamos ng ano, ng Rolex, 'di ba? Ganon eh, ganon, may pera sila eh. Kasi pag nagbigay nga naman ng ano, ng ganong halaga, parang ano, wow, wow ang dating, 'di ba? So sisikat yung tao na yon. Kumpara mo naman doon sa mga content creator na low budget, pipila ka talaga. At yun ang uh, consequences na parang hindi ka masyadong pansin kasi nga wala ka namang lagay, di ba? Real talk lang, guys. Huwag ninyo ikakasama ang loob kung kayo na-snub or something. Kasi hindi naman yan ano eh. Si Diwata ay nagtatrabaho lang ng marangal. Kung kumpara sa public, kung magtatrabahuhin lang niya yan sa public, bibigyan niya ng fair ang uh, ano ang bawat isa na please bigyan niyo naman ako. Bibigyan ko kayo ng time na magpa-picture at bibigyan niyo rin ako ng time naman na parang ano, leave me alone naman ng konti dahil napapagod din siya. Yan. Ganun lang yun, guys. Huwag niyong sabihin na si Diwata ay uh, nagbibigay ng nagbibigay ng uh, V I P treatment sa mga may pera. Yung ikinakasama niyo pa ng loob, eh real talk naman yun. Talagang totoo. Ang may pera talagang nabibigyan ng special treatment. Ganon yun. At kung kayo naman ay isang mga maliit na content creator at maliit na tao lang na gustong makita siya, eh, eh masama, masama din ang loob nyo dahil uh, medyo na-snub or nasimangutan o natarayan or sa picture is parang nakasimangot, diba? Eh wala, yun lang ang kaya nyong budget eh. Wala kayong budget na katulad nila Rosmar ni na ano, ni Whamos eh, diba? So yun lang, yun lang ang ano nyo. Yun lang ang maiibigay sa inyo sa ano. <laughs> Kumbaga, kumbaga, kumbaga ano yan eh, ganito, uh, simplify natin. Ito example ah, pag nag-order kayo ng regular na pares at special pares. Okay. So, so yung mga ma- maliliit na tao, maliliit na content creator, sila yung mga ano, regular na pares. At sila Rosmaria, sila Whamos, sila yung mga special na pares. Oh.
Eh, syempre, pag regular na pares ka lang, eh, ang ibibigay lang sa'yo ay ano, kaunti lang ang laman. <laughs> Parang pag nagpa-picture ka, hindi naka-smile si Diwata. Parang ka ganun. Pero pagka ang in-order mo ay yung special pares, abay kumpleto sanghap, ano yan, kumpleto sangkap yan. May mga chicharon pa sa ibabaw or something na ganyan. 'Di ba? At hindi lang yun, naka-smile si Diwata pagka nag-ano, pa-picture. Ganun lang yun, guys. Kaya intindihin niyo na lang. Siguro kung hindi ganun kadami yung tao, hindi ganun kadami yung crowd doon, baka sigurong ano, ah, maunawaan ko pa na talagang talagang suplado talaga or talagang ano, lumaki ang ulo niya. Kaya lang ano eh, sa sobrang pagod niya yun, sobrang pagod na dami niyang, ang dami niyang pinagsisilbihan na tao, na ang dami niyang sinisilbihan na mga dapat pakainin na tao. Yun yung parang gusto, yun yung focus niya dun eh. Yun yung pinakang gusto niyang <clears throat> trabahuhin dun. Pero kung siguro kung makikita ninyo naman siya sa isang lugar, like halimbawa sa isang gathering at makita niyo siya at in-approach niyo siya na hindi siya pagod, for sure naman, mapapansin kayo niyan. At hindi siya ganun ka ano, kabad. Kaya lang sa kanyang parisan, sobrang pressure. Ganon yun, guys. And again, syempre, tanggapin na natin na talagang real talk yan. Pag malaki ang bigay sa iyo, syempre, malaki rin ang ngiti. <laughs> Yun lang, guys. At I love you all! Nag-comment lang at nag-react.